Paano nagiging obese ang isang tao? Noon, maganda tignan ang mga matatabang babae. Bakit? Dahil ang kahulugan ng pagiging mataba ay nakakain siya ng sapat. Kaya malamang siya ay mayaman o nakakaangat sa buhay. Pero ngayon, ang pagiging mataba, obese o overweight ay iniuugnay na sa sakit o pagkakaroon ng hindi malusog na katawan. Ang obesity at overweight ay ang abnormal o labis na pagkakaroon ng taba sa katawan na nagpapahina sa kalusugan ng isang tao. Kaugnay nito, ang ilang mga sakit tulad ng mataas na sugar at mataas na kolesterol na kapag pinagsama-sama ay tinatawag na metabolic syndrome. Ang mga taong may metabolic syndrome ay mas mataas na tsansa na magkaroon ng sakit sa puso at diabetes. Ang labis na calories ay iniimbak ng katawan bilang taba. At habang tumatagal, nadadagdagan ang timbang. Sa pagkain ng mas kaunting calories ang ginagamit ng katawan, nababawasan ang timbang. Ang Nutrition Month ay pinagdiriwang kada Hulyo ng bawat taon sa Pilipinas. Bukod kasi sa pagkain ng masustansya, layunin nito na ipabatid sa mga tao ang mga partikular na klase ng dieta na kinakailangan upang malabanan ang mga sakit tulad ng alta presyon, diabetes at cancer. Alternatibo, matutulungan ka sa iyong problema kung ikaw ay may labis na katabaan. Nirerekomenda dito ang pagsunod sa formula ng Dok Alternatibo, pag-maintain ng mga Dok Alternatibo products at pag-undergo ng Vitamin C IV ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin si Ma'am Agnes Puno kung saan siya ay dating mataba. Ngayon, pumayat na dahil sa pag-inom ng mga Dok Alternatibo products.
Dati po, ako po yung napakalaki, 185 pounds. Ngayon po, 150, ano, 55 kilos na lang ako ngayon, 130. Ay di nag-Doc Alternatibo. <laughs> Hindi na po kaya ng tuhod ko ang aking katawan dahil sa laki. Di sinunod ko po yung cleansing. Pagpunta ko dito, pagdating ko dito, nag-cleansing ako. Tapos, nag-vitamin C. Naka 3, 8 times na akong nag-vitamin C sapul nung 2016. 2015 po ako nagpunta dito.
Sayang yung pera niyo?
Ay, hindi po. Malaking bagay yung vitamin C ko. Kasi pangpalakas ng katawan. Yun po.
Wala ho kayong iniinom synthetic?
Meron po ngayon, pero hindi po palagi. Pero hindi po ako diabetic. Hindi po nagbabago ang Dok Alternatibo. Lagi pong maraming pumupunta dahil po sa mga Nararamdaman ng mga tao, kailangan pumunta po dito para mawala ang mga nararamdaman. Ako po'y maraming mga nararamdaman din noon, makikirot, makikirot, makikirot ang mga kung ano-ano. Eh, ako po'y ang permanente ko pong gamit ngayon, tanglad na coffee, turmeric, B-complex para hindi ka maging ulyanin. Ako po si Agnes Puno, taga Grand Royal Subdivision, <laughs> 72 years old.
Para sa inyong mga katanungan, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating text line 0946-967-3211 o di kaya ay bisitahin mismo ang Dok Alternatibo branches nationwide. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.